Parang may hinog. Hinog na ba yun? Ito green eh. Pero ito yellow. Ito yung unang yellow. So kapag hinog na to, makakatikim. Ito yung una. Unang prutas na matitikman ko dito. Ito pala ay goose, Cape gooseberry. Ayan, ang dami niyang bunga. Pero ito pa lang yung yellow. Tapos lahat pa is green. Ito yung flower niya. Ewan ko, nakikita ba? Ayan ang flower niya. Tapos magiging ganito. Ayan, medyo maliit. And then, ganyan. Medium. Tapos ito na, medyo malaki na. Hanggang maging yellow. Hindi alam ko magiging brown to, parang tuyo. Pero let's see. First time ko palang magtanim nito. So I'm not sure. I'm not expert sa ganitong klaseng halaman.